Maligayang pagbabalik naman nga po sa panibago na naman nating Roblox video. At ngayon nga po, ay maglalaro na naman tayo ng Pet Simulator 99. Bali, ito na yung magiging pang ano natin, pang episode 6. So, ito na. So, ngayon, hindi ko alam kung anong gagawin natin. Basta magagrind lang tayo. Huwag na natin patagalin pa to at maglaro na agad tayo ngayon ng Pet Simulator 99. At yun. So, kung mapapansin nyo nga po, nandito pa tayo. At so, yun. Bali, doon nga pala tayo kahapon tumigil sa ano, doon sa may Rebirth 1 na area. Doon nga pala tayo tumigil. Ano ba yun? Kaingay. So, doon nga pala tayo tumigil. Kaya unlock na rin muna natin tong mga... Ay, hindi. Mamaya tayo mag-buy ng pet kasi malakas pa yung ating mga pet, no? Basta doon tayo tumigil sa ano, yung bago ng currency. Ano na, platinum na yung currency niya. So, yun. Oh, so, pag inunlock natin to, so ma-unlock na pala agad lahat, no? Diba? Nyawa, isa-isahin ko pa dapat. Pwede palang isang unlockan na. So, bago tayo magsimula, alam niyo na, paparkour muna tayo yung ano. So, ito yung meron ditong free spin, no? So, kahapon nga pala naglaro din ako at meron nga po pala tayong mga bagong nakuha na item. Dalawa na yung ating lucky block at di ko alam kung para saan talaga yan. At ito, nung isang araw, ito yung ating nakuha. Ito yung top. Hindi, itong strong pet. Legendary, di ba? Nakuha ko lang yan dun sa Pring Enchantment. Kaswerte ko nga eh. So, ano natin yan, equip natin yan. So, nakuha ko lang yan doon sa kiniklaim na Pring Enchantment. Siguro ayos na yan. Bali, mag-draw lang tayo dito para kasi makakuha tayong maganda. So, may nakuha na rin akong kapirasong kinyan eh. Pagkakaalam ko kagabi, no? Saan ba yun? Ito, yung kapirasong key. So, hindi pa nga lang natin buok. Kaya kapiraso pa nga lang isa. Mag-draw muna tayong isa. Ano bang makakuha natin dito? So, ito na naman critical. No way. Dapat ito na lang, no? Ito, ano ba to? What? What? Mythical? No way. Sayang, ganda nun sana, no? Wala. Gamit na natin ang mga kailangan natin. So, mag-claim muna natin to. I-ano muna natin, mag-mini games muna tayo bago tayo magsimula mag-grind uli. At siguro tingnan kaya natin Trading Plaza. At meron nga pala kahapon ako hindi napakita sa inyo, meron na nga pala tayong teleport. So, pag teleport tayo dito, so punta tayo dyan. At ang lapit lang. Kasi dito naman talaga dapat tayo pupunta kasi magka-classic OB muna tayo. So, dito na, basic lang naman kasi talaga to sa atin. Alam niyo naman, I'm the pro OB master parkour of the Miss Universe of the Philippines. Kung nanonood kayo ng video ko, alam ko na, alam niyo na yan. Oh no, nalaglag yung isang chupipot. Sayang no? Ano ba yun? Nalaglag. So, kailangan pala talagang masambot natin yun. So, ganun pala yun. Basta tapusin na natin agad to kasi gag-grade pa nga tayo at di pa rin tayo itong kalakasan kung makikita nyo. So, so, what? Pangit. Pangit naman yan. So, yan. Kung makikita nyo nga po, meron na palang tayo na 4 platinum. At yung 4 platinum na yun, nakuha ko sa grind natin kagabi. So, siguro mag-activate muna ulit tayo ng mga potion, no? Kasi ang ating potion is maano na. So, mamaya natin activate yung lucky egg na yan. So, ano lang tayo dito. Oh, hindi ako makabay. Buy lang tayo ng buy kasi Mura lang naman na ngayon yan sa atin. So bali, teleport na lang nga po tayo ngayon. Dahil sa rebirth. Dahil sa rebirth, di ba? Napakalupit talaga ng rebirth. Bali, dito na tayo. Saan ba tayo pupunta? Dark Forest ba? Hindi, doon tayo sa may ano, sa may beach ba? Hindi, saan ba yun? Dito ba yun sa minefield? Saan ba yung minefield? Sobra ba tayo? So ito, oh, sakto lang, di ba? Wait lang. Baka, bibili muna tayong enchantment para ano, pang nalagay natin yan sa mga ano natin eh. I-buy na agad natin yan, sagad na. So ito yung mga mission natin. Oh, use two fruit. That's so basic, my friend. Ba yung mga fruit dito ba yung fruit? So ito nga. So gamitin siguro natin yan. Tigigisa, no? Yan, sige, tigigisa yan sila. So mag-ano muna tayo, mag minefield muna tayo. Baka kasi makakuha na naman tayo ng napakagandang gamit. Di mo sure, di ko alam. Alam mo naman. Oh no, ba't ano kaagad? Visit na yan. But red. Oh, ba't red agad? Di na yata tayo papatawidin niya, wa. Ito red pa din. Aba, hindi na kasi I'm the pro. Sana isang diretso na lang to kasi kagabi. Oh no. No way, baka pahirapan na naman ako nito gaya kagabi. Sobrang tagal ko dito nakaalis kasi kada apakan ko ay meron laging kulay red na yan. Visit na yan. Dito siguro ta. Ah, ayaw. Balikan ko na kayo mamaya pag natapos na natin to. Visit. Please, isang diretso na lang. Yun. Ay, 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 nawa. Pag talaga umaasa ako na isang diretso na lang, saka <laughs> lalabas yung kulay red. Visit na yan. Ito na please, sana isang diretso na lang. Ah, ano ko, nag-red na naman. Ayaw na talaga tayo paalisin. Nabuisit na to. So dito, utakan na nga natin to. Oh no, sana wala na talaga red. Isa na lang. Ay yes, sabay ang bibigay mo lang sa akin yung mga chipip na yan. Ay buisit na, buisit kang ano ka. So may nakita ako collect 3 potion. So doon sa ating mission. Sige nga, gamitin nga natin tong tier 1 potion. Yung use tier 1 potion, itong tier 1, no? So siguro gumamit lang tayo ng ano, lucky speed. Ayan, so yun. Bali, ito yung pag na-complete nga natin ito is magra-rank up tayo, diba? Tama ba? Uy, ito yung kailangan natin. So yan, kasi yan yung malakas magbigay ng gold. Bili muna tayo ng fruit. Nakalimutan ko na tuloy bumili ng fruit. May nakalimutan pa ba tayo? So di muna ako masyadong teleport teleport kasi may kailangan tayong daanan dito sa mga ganito, no? Tulad nito, mag-enchant muna tayo ng mga ano natin, speed 3. So bali, what? Pwede maging ano talaga siya, maging legendary, pag-forge o pagkakrap, basta yun. So ito gawin natin siguro pag tinin ba natin, so dalawa, diba? So tinagan natin yan. What? Magiging strong pet na tayong legendary sadya sa pagkaano, pag-enchant. What? Again pala yun. So yun, may legendary na ulit tayo, no? So, kailangan ko talagang parang kapag, diba, pag nag-rank up nga isa at nadagdagan yung ating pwedeng i-equip na enchantment kung di ako nagkakamali. What? So ganun pala yun, no? Hindi na tayo kailangan nagpakahirap pa mag-ano, mag-intay. So yan, diba? O, tapos naging legendary na, diba? <laughs> Yan pala yun. So madali na lang ngayon sa atin makakuha ng legendary. So parang hindi na ngayon special sa atin yun, no? Kasi pwede pala yung gawin sa kahit ang enchant-enchant lang, diba? Gusto naman natin makita yung merchant. Merchant, merchant. Yun, no?
No? Ito ba yung traveling merchant? O hindi? Walang. Basta. At ito, mataas na rin ang ating level dito. Yun! So, bilhin na natin yan lahat. Bilhin natin na bilhin yan. So, saan ba yung traveling merchant? Hanapin nga lang natin. Sayang kasi parang maganda yung tinitinda niya. So, di ko alam kung nasaan yun. Saan ba siya nakatira? Ay, ito! Yung traveling merchant. Ano matitinda nito? Hindi ba mga pet? Kagaya dati. So, hindi nga talaga mga pet. What? May enchantment? Ano yun? Sayang. Ayun, pili tayo. Bilhin natin yan lahat para mag-rank up tayo. Ayun. So, sayang di tayo umabot. Kulang pa tayo sa XP. So, pang respect level 4. Sayang, no? Di tayo umabot dun sa pang ano, sa legendary enchantment. So, tingnan lang natin yung mga legendary enchantment natin. So, ano bang mga nangyari dito sa ating enchantment na to? So, what? Ang dami talaga nating legendary treasure hunter 5, no? So, siguro yung coin natin is ano lang natin. Ipalitan muna natin tong coin natin, di ba? Ito yung legendary anong yun ang equip natin, di ba? So, bili lang tayo ng ano ko, I mean, bili. Combine, I mean. Combine lang natin to sa ano, sa mga magandang potion para di ba mas okay yun. So, ito, 20 natin. 21 daw, sige. Tapos, sige, punta na nga tayo dun sa ating ano. Saan ba yun? Ay, ito, claim lang natin. Hindi, claim ba natin free diamond natin? Hindi, no? Tapos mag-OB muna tayo. Sana makakuha na naman tayo ng maganda. Mukhang dito na ang ating video magtatapos sa puro OB-OB lang. Wala naman nangyari. Ito yung OB. So, kailangan ko na talagang tapusin. So, alam ko na ngayon kung paano natin matatawid yung ano, yung may rebirth 1, di ba dito na parang chest ba yun? Alam ko na kung paano hindi tayo mahuhulog. Pwede pala dumaan sa gilid. You're all rocky, so very basic. Natigil pa yan. Pang fix. Eh, baka mapirat tayo. Oh no. Kailangan natin taguan dito. May taguan dito, di ba? Oh, shish. No, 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 no. <laughs> Ilag na naman tayo because I'm the very pro. Ito yung rebirth 1 dito sa gilid pala. Pwede dumaan, no? Dito, no? Ito. So, sana huwag kang mahulog. Oh, no. Nahulog. Walang kwenta. Ito yung lang nakuha natin. Pero okay lang, no? Free naman kasi eh. Hindi naman masyadong tayo, hindi naman tayo nahirapan pagkuha niya. Oh, no. Muntik pa tayo mahawi. Diba? Basic first time din ngayon sa atin to. Yung basic na obing to, diba? Tapos, ang binigay lang, oh, okay lang, okay lang. Hindi naman tayo nahirapan. Hindi naman tayo nahirapan. So, use for fruit na naman. Tapos, draw 38 yung ating mga ano. Sige nga, ayan lang natin yan. Sige, mag-use tayo nga ng mga fruit. Ano, for fruit daw. So, 1. Sige, isa lang ulit. Tapos, dalawang dalawa niyan, diba? So, claim na natin to. So, claim nga natin yung daycare. Kasi sa daycare, marami tayong nakuha dong pera. Bali, may 4 platinum tayo. So, 1 nga natin yan. Claim all nga natin yan. So, 2 platinum! Wow! Okay, okay, okay. Ilagay lang ulit natin itong mga hindi natin ginagamit na pet. Pinaka the best na hindi natin ginagamit. Enroll na. Pumasok kayo dyan. Pumasok lang kayo dyan. Magpakabait kayo. Huwag kayong gagawa ng mga masama. Dapat maging mabuti kayong bata. So, dito natin nakuha yung legendary nating enchantment kahapon, no? Tapos mag-ano lang din tayo dito. Ito na yung last nating magiging ano. Tapos siguro magaganin na lang muna tayo. O di ko alam. Baka magpunta tayong trading plaza, no? O next video na lang. Kasi wala pa tayong masyadong diamonds eh. Di ko alam baka diamonds kasi yung gamit talaga doon. Oh no, nagsala. Hindi na natin mabibit yung ating best time, no? Oh no, nagsala na naman. You're so amazing, my friend.
So ito, tapos na nakuha natin. So ito, mga malas yata. So sa susunod nga po pala natin mga video is talaga magagaling na ako nang hindi tayo naka-record. Minsan kasi nalimutan ko na eh. Pero susubukan ko talaga na mag-grind kahit hindi naka-record kasi sobrang hina talaga natin pa sa ngayon. So bilhin na siguro natin to, no? Kasi meron na naman na tayong 6 na platinum, no? So wala ba talagang special dito sa anong to? Talagang rebirth lang, no? So ito, so may special ba dito? So ano to? Buy fruit. So to, fruit to na. So sige, buy tayo niyan. Buy lang tayo niyan. What? Ang lakas na naman ng bigay nun. So ito, bilhin din natin to. Tapos pwede na agad, pwede pa natin buy itong area 4, no? Magkano naman na platinum? 8 naman itong sa next area. What? Bago na ng OB fishing? Fish for rare item. What? Mini games na naman. So mag-mini games go fishing. So ano bang meron dito? Sige nga. So ano yan? So paano to? Ayun. Papalapitin ba natin yung mga pating? Yun na ba? Tap. Tap. Oo. Ah, ganun ba yun? Uy, buy better road. Sige, buy tayo niyan mamaya. Ayun, tap, tap. Sana malaki ang ating huli. <laughs> Sana malaki ating huli. Ay, ayoko na nga niyan. So, ano ba to? Saan ba natin makukuha yung anong yan? Hindi ko alam yan kung saan yan. So, baka meron dito tayo maklaim ng mga ano, no? What? Ano to? Buhay pa sila. So, tara, mag-grind na nga lang ulit tayo. So, yun, may nakita naman ako dito ng ano. Grabe naman, ang bagal naman natin. Sige, balik na nga tayo. So, may 30 na tayo, no? Hindi ko alam kung saan natin gagamitin yun. So, siguro maghanap lang tayo ng mga ano, tingin-tingin lang tayo. Mag-drop ba tayo ng coin jar? Sige nga, drop nga tayo ng isa. So, ito. So, what? Mukhang matagal natin itong mapupuno. Ah, sayang siguro, no? Dati mo tayo nag-drop, no? Diba mga maganda natin nakuha kanina. So, lucky egg. Siguro mag-use tayo ng lucky egg pag magdodraw tayo, no? Mag-ipon lang tayong 5 na, ano, platinum, no? Tapos, ano tayo, mag-draw tayo, no? Pero mukhang hirap na agad ngayon ng ating mga pet, no? So, makakailan ba tayo pag tayo nag-draw na agad ngayon? Baka kasi hindi tayo makaano eh. Use a flag. So, siguro mag-kumpleto muna tayo ng ating mga mission, no? Use flag. Sige nga, use nga tayo ng isang flag. So, ito siguro. Yan ba? Ito ba? Supercharge. Ano ba pag nilagay natin to? So, yan. Kailangan talaga natin catch ng 30 your best egg, no? So, siguro yung sinasabi niyang best egg yung ano, yung talagang pinakakaya nating i-unlock na egg ngayon sa area natin. So, ang tagal pa natin bago mag ano, hindi, malapit na pala. So, baka sa next video natin is rank ano na tayo, no? Rank 3 na. Kasi, yun nga, gagrind ako nang hindi tayo naka-record. Sige nga, mag-ano na nga lang muna tayo. Mag-ano na nga lang muna tayo, mag-draw nga muna tayo. Hindi may teleport na, no? Kahit saan, no? So, ano tong nakita ko? Parang may bago sa may iba sa teleport. Ano ba to? Oh, so dito, ah! What? Ito yung sa minigame. Tapos ito sa merchant. Ayos pala eh. Ito machine. What? Ngayon ko lang nakita yun ah. Siguro dito tayo mag-draw sa pinaka the best na agad. Ito, so 75 na gold lang. May 1 time platinum. So sige, mag-draw tayo ng ilan ba nga ating ano, 16, no? So draw tayo ng Diba 7, 14. So, magdala tayo ng tatlong 7. Basta, ano, uy, naku po, mga ay, hindi ko na-activate yung ano. Activate tayo ng potion. Visit na yan, nalimutan ko pa. Activate tayo ng lucky egg, no? Ito din, tanggalin muna natin yan. Mamaya na lang natin ibalik yun. Yan na. Sana swertehin na tayo ngayon sa pagkakataong ito kasi ang taas na ng aking oh no, puro mga shark chupot pa din. So, siguro, kailangan natin makuha itong kahit isa man lang sa mga yan, no? Please, bigyan mo ng malakas. Ay, siguro, under tayo. Uy, may nakuha tayong isang ilang first buy na ako, 7.8 mataas. Siguro mag-ano lang tayo, no? Oh no, ito na pala yung last. So, i-combine na lang natin sa gold yung... Uy, ano to? Sailor Dolphin. So, 4 point ano. So, bawal na tayo. So, sige, mag-ano muna tayo. Combine tayo sa gold yung mga sobra. So, alin ba yung mga sobra natin? So, itong mga Sailor Shark na to. So, mag-ano tayo dito ng isa kasi magiging 16 pa rin naman yan. Diba? Ito, 10. So, ito tayong gold. Magkano yung ano nito? Power 2.4K. What? Nice. Okay din. Tapos, yan na. Yung mga pet natin ngayon, okay din no, yung power nun. Sige, mag-grind nga lang tayo na muna dito. Tapos, wait lang, palitan lang natin tong ating enchantment. Palitan natin tong strong pet at siguro treasure hunter, no? Tapos yan. Ano to? What? Pwede makakuha dito ng huge? Chance for huge. What? Sige nga, mag-ano nga ako dyan. Pag hindi tayo naka-record, mag-fishing-fishing ako dyan. Tatapusin ko lang i-edit ang ating video. Tapos, mag-ano ako, fishing-fishing na ako. Hanggang sa ano na, hanggang sa, basta, tatry ko makakuha ng huge. Kasi di ko alam kung gusto nyo kunin yung huge natin sa isa nating account. So, siguro mag-activate lang tayo ng mga fruit. Limbang maganda. So, ito, activate natin yan lahat. Ito din, ito din, ito din. Activate natin yan lahat. Siguro pagbalik nyo, rank ano na tayo, no? Rank 3 na. Basta, abangan nyo yung pagbabalik natin. Uy, may chest. So, ito yung malakas ng kapera. Sige, ito muna unahin natin mga pet ko. Oh, ayos dito nakuha natin, no? Free ng, free, free. Free naman eh. Kaya hindi na rin mas masubo. Unlock na natin to, no? Unlock natin yan. Tapos, punuin natin muna itong coin jar. So, ano bang bago dito? So, what? Ano to? Use pet. What? Sige nga, please nga natin to. 13, ilan ba? Wow! Oh, wow, golden na to. Ang lakas, 2.4. What? So, kaso naubos yung ating isang mga pet. Pero okay din to, no? 2.4. So, yun. Kung nagustuhan nyo nga po pala ang video natin ng Pet Simulator 99 ngayon, eh, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe para gawa pa tayo ng video kagaya nito. So, yun, paalam. Saan yung pagbalik natin is talagang gagaling talaga ako. So,